Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, tanghali. Ngayon, bibili ko sila ng saging mamaya-maya. Para mamayang hapon, sa hapon na pagkain nila, sasamahan ko ng saging na saba. Kasi matagal-tagal nang di nakakakain ng prutas yung mga alaga. Para medyo ma-refresh yung kanilang panglasa. So, bibili muna akong saging. Samahan niyo ako. Dami oh. Sa liwanag, saging. Saging everywhere. Bumili na rin akong mais. Hindi ko alam ba't ganito yung mga mais nila. Parang colorful. Tingnan natin dun sa, ano, sa mesa. Ito na ngayon ang saging at mais. Ito yung mga mais. Oh. Yung mais na to. Colorful. <laughs> Ayos ah. May dilaw. Dilaw ba yan? Oh? Oo ba? May red, may violet. Ayos ah. Oo, meron nga dilaw. Yun oh. May dilaw, may lalagayin ko. Tingnan ko kung masarap. Pero sa akin to, ah, hindi sa manok. Ito yung sa mga alagang manok. So, hihiwain ko na para mapakain na sila. Para ma-ready ko na. Balatan muna. Siyempre. Kunin ang laman. Hmm. Ayan. Tadtad na. Sa babae, successor. Kalahati lang. Sa lalaki naman, Enertone. Kalahati lang din. O, tapos, siyempre, ang pinakabida sa hapong ito. Ayan. Isang heaping na tablespoon. No? Diba? Sa babae, konti lang bibigay ko kasi baka hindi niya ubusin. Ayan. Kain ko na. Tingnan natin. Hmm. Hmm. Babae.
Babae, di ganong ganong kasanay sa saging. Pero yung lalaki eh. Bagay, maano to eh, malakas kumain eh. Kaya okay lang sa kanya kahit anong pakain eh. Okay, nandito na lahat ng mga kagamitan. Yun. So, papakain na. Pero unahin ko na yung mga mga tandang para hindi sila nakikigulo. Lalo-lalo na to, yung manok ni Aling Mimay. Yan. So, stag developer. Sa'yo. Tapos, siyempre, gingsa. Hmm. O, tara. Tik, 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 tik. Hmm. Sama yan. Kilala niya yung kainan niya eh. O, tara dito. Hmm. Ayan. Enertone muna. Half lang. Oo. Tingnan natin. Ayan ka na. Hmm. Next. Hmm. Tingnan natin. Oh, yun. Tatawag pa. Tatawag pa. Huwag ka na magtawag. Solohin mo na yan. Hmm. Hmm. Tatawag din. <laughs> Huwag na kayong magtawag. Hmm. Six. Oh, sige. Natin. Hmm, si four. Mamadali na. Hmm.
Sarap nilang tignan eh, no? Alam na alam mong masaya sa kinakain eh. Pag masaya silang kumakain, siyempre masaya din sa pakiramdam, siyempre. Nabibigay mo yung nakakapagpasaya sa kanila. O, mga girls naman ni Aling Mimay. Isa lang ang girls ko dyan, ayun lang. Si Blue. Lady Blue. The rest, kanya na yan. Ayan, siyempre para sa mga girls, oh, successor. Yun. Ito yung kanila. And then, half din. Hmm. Siyempre, bid. Hmm. Bo, nagtatawag din. <laughs> Ba, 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 ba. Na, nagtawag din, oh. Natomboy na. Natomboy na. Uh, next. Ah, ito. Magana tong kumain. As always. Hmm. Parang may naghahabol sa kanya eh. Hmm. Next. Miss Universe. Gana din kumain yan. Hmm. It's Lucky. Lucky. Tapos si Blue. Ah, madali na. Hmm. Yan, nagmamadali na. Talagang sandamungkal na yung kinakain. Hindi na iniisa-isa. <laughs> Well, ayan na naman yung kalabang ko. Ay, nako. Yan ang kalabang ko. Kain na kayo mabilis. Baka ma, ma madat nang kayo ng ulan. Okay. Oh. Everybody. Mm, ikaw. Narito. Hmm. Hindi siya makakain dahil dahil dito. <laughs> Ah, sige. Yung dalawa talaga. Hmm. Dito, sa loob. Dito na. Sa loob, dito sa loob. Hmm. Hmm. Yan, doon sa loob, ayun oh. Hmm. Ito na, oh. Hmm, dito. Yun. Sige, pasukan mo na. Sa loob.
Hmm. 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 So, ayun ang hapon. Solve. Oh. Di masaya yung mga alaga ko. Yun ang pinaka the best na binibigay, saging na saba. Kahit ano naman prutas, pero para sa akin yung saging na saba. Kasi ano, mataas yung mga nutrients nun kaysa sa saging na yung latundan. Sabi nila, hindi ko alam kung totoo. <laughs> Pero para sa akin, parang ang maganda yung saging na saba sa kanila. Hmm. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana maubos ang pagkain bago umulan. Hanggang sa susunod na episode. Paalam. Ay, tinapon mo yung tubig mo.